Kailangan natin mag-sunblock, you know?
Wala namang araw eh.
Para hindi tayo... Para hindi masunog. Alam nyo naman, di ba? Bawal masunog.
Tama, hindi naman susunog yan.
One, two, one, two, three, go!
Maitim na ako eh. Dali mo na. Talas mo na ng kamay, maitim na ako eh.
Baka mo yung bibig mo. Hmm.
Hmm. Ah.
Baka kasi mangitim ka nga ni.
Ay, ay, ikaw na maglagay ka na. Ako maglalagay sa'yo.
Teka lang. Teka lang.
Sunblock ka na nga eh. Tanga yung kapal-kapal na nilagay mo, hayop ka. Maglagay ka na! Ang tanga. Tagalan pa niyo, oh, hanggang alas sais lang yung dagat. Ilan to, tapos. Dali mo na! Putang ina to, huminga ka.
Huwag ka umarap sa akin, putang ina.
Wait! Dali mo na! Ah, maliligo na, tagal-tagal eh.
Ay, hindi ko matanggal eh. Wag.
Hindi, binubuhol ko nga.
Wag. Wag.
Wag, wag. Ano?
O, putang ina mo, may isang natira. Nakita ko yun. Nakita ko, hugutin mo lang yan.
Lumalabas ka, oh, lumalabas, lumalabas.
Hugutin mo lang. Sabi ko.
Pitik, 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 pitik ko nga.
Sabi ko. Sabi ko.
Pitik ko nga.
Teka, teka. Tanggalin ko yung nasa mata mo. Yan.
Tama na. Sunblock lang yan eh.
Teka lang kasi.
Putang ina, uubos na yung oras.
Halika na, halika na, halika na. Eh, buksan mo. Ay.
Puta, ang tagal eh. Kaalis, lalabas, papasok.
Yun. May...
Dalian mo na doon. Dalian mo na. Dalian mo na.
Wait lang. Kukunin ko yung pang-beach ko na ano. Hawakan mo tong camera.
Huwag na.
Wait lang, kukunin ko. Ito ba? Alam mo, ang saya-saya ko.
Dali mo na.
Nagdala ako ng bag pang beach. Ano ka ba? Diba? Naka-sunblock yan. Nabubura naman agad yun eh. Dapat nga sa katawan din eh.
Hindi na. Ah.
Ang arte mo. Tangi, alam mo ba, ayan yung usong sunblock ngayon.
Ilan eh. Ang tangay, di wala ka, di magsa sunblock.
Diba? Kasi mainit.
Tangay yan. Damit to, hayop niya.
Ay, ang ganda. Papoy, harap ka nga. Harap ka
Mm?
nga. Harap ka. Harap ka lang.
Hindi na, tangam, di pa mo tandero dito.
<laughs>
Pagkamalang ko.
Isa mo na. Dito mo na doon. Diretso ka na.
Uy, kumuuna na hindi ko naman alam eh.
Bakboy, ang ganda dito. Grabe, ang ganda dito. Pasok na pasok yung outfit ko. Tapos yung outfit niya, ang ganda rin, oh.
Okay, ang outfit yan.
Kuya, magkano Red Horse?
Pagkamalang pa akong tinong tanong-tanong, pagkamalang akong tindero dito.
Uy, hindi yata dyan.
Saan ba yung ano kuya, yung cottage?
Saan yung cottage? Ay, ay doon daw.
Takinan to maglagay ng sunblock oh. Kinang inang kapal oh. Ayop na yan.
Banlawan mo na lang sa beach, halika na. Ang arte mo. Paka-arte mo. Ikaw na nga yung nilalagyan ng sunblock para hindi masunog yung mukha mo, eh.
Baka nakakita ng sunblock hapon na. Wala lang araw.
May araw, ayan, oh. Ang init-init, oh. May kintab nga yung ulo mo, eh.
Hmm.
Yeah. Pabiling ano, boy bawang.
Bawang mo mukha mo.
Uy, natanong ko na yung beach! Bisa mo, takbo na.
Bubuta ang bigat-bigat ako magdala nito. Saan ba?
Ay, dito pala dyan. Dito pala, ay, naiba kami.
Naliligaw pa tayo.
Bisa mo, bagal mo naman papoy.
Ano ka kasi? Bakit ba ako inaantay mo?
Tara na. Ay, tara. Ikaw, ikaw, ginala ka na nga eh. Galit ka pa.
Yan, tapos yung ano ko, flamingo.
Aray!
Tama.
Bakit? Flamingo!
Dalawang pa ako taga...
Tapos naka, naka-sunblock, flamingo yung short. Walang puwit. Oh.
Taga-bit-bit.
Pati yung ulo mo naka-sunblock. Ano? Wow! Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda naman.
Na!
Ito na nga, eh, tara na.
Saan kami, sir?
Shoutout sa cameraman namin, si Sir! Uy, tignan mo yung cameraman. Okay siya. Oh, di ba? Nalaglag yung yelo.
Sir, ang timbang.
Kaya, pabili ng Red Horse. Kaya, pabili ng Red Horse. Teka lang naman. Ito, ikaw, angal ka ng angal. Wow! Para tayo si Jack dyan, oh, tsaka si Rose, Titanic yung barko. Kuya, tingnan mo. Bigyan mo, tingnan mo, pakita mo.
Bangka lang yan.
Oh, yung barko, oh. Parang si Jack at tsaka si Rose. Diba?
Oo nga nga ni.
Ah, ang ganda.
Wala.
Ay, may ang ganda ng babae. Ayun, oh.
Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para pa.
Teka lang, parang dito yung nasa picture.
Ito yun.
Wow! Kalbo, ang ganda dito.
Ano, maganda.
Oh, di ba?
Kung ko patalo, mas maganda ka.
Promise, alam mo, ang saya-saya ko.
Hmm. Ako rin eh. Kaya ako.
Di. Pakboy.
Grabe.
Pakboy, real talk lang ha. Sobrang saya ko.
Palpak kasi lahat ng ginawa mo eh.
Hindi.
Yung prank mo, yung...
Hindi, napasaya mo to.
Kaya may upuan niya?
Hindi, napasaya, napasaya mo talaga ako ngayong araw, promise.
Oh, thank you.
Apo, apo, apo.
Pwede ba doon?
Ah, doon.
Ah, sige.
Ay, doon tayo. Tara, tara. Dali, banlaw ka muna ng mukha mo.
Ay, may bibit-bitin ko pa to. Ay, tumulong ka kaya magbitbit.
Halika. May bitbit ako. Ayan, oh. Nagtitinda nga ako dito.
Akala mo, napakadami bitbit ah. Konti-konti ng bitbit.
Dari, bisa mo.
Yung gilamos ka muna, tama.
Ay, wala lang ganito, wala naman dalang ano, baso.
Bilisan mo. Hindi, okay yan. Oo nga, no. Ba't wala ang yelo?
Yelo, walang baso.
Hindi ka na, dali. Teka lang, banlawan muna natin yung mukha mo. Oh, nandun nga sila sa gilid, yun.
Uy. Oh, pwede maligo.
Tara, hindi, baba mo pa ng konti. Kuya, pwede ba ito ibaba?
Huwag na, abutan taas yung tubig mamaya.
Kuya, pwede? Kuya, pwede, pwede baba?
Huwag na.
Pwede? Oh, baba daw! Hoy, hoy! Hoy, baba! Bababa, pwede pa, oh! Kuya, sa baba kami! Oh, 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 pwede sa baba, gago. Pwede, pwede, pwede. Wait lang, ito, tangin to, ayaw kong alalayan, palusong yun.
Yan o.
Suman ugali na ito.
Oh, kayang-kaya mo yun.
Oh. Kasi, wait lang.
Wala ako, bata.
Banlawan mo muna yung mukha mo, bilis.
Ano mo, wala nang araw, nagsa-sunblock, sunblock ka pa eh.
Nagsunblock kasi. Hindi, parang lalim.
Malalim yun.
Banlawan mo muna, dali. Oy, eto na, Marimar.
Malalim yan ha.
Ah, banlawan muna, wow, dagat. Banlawan mo muna. Sige na.
Tanga na kasi ang kapal ng lagay mo. Oh.
Ano, okay na. Dagat yan, mabilis mo.
Tanga na nito. Ito yung ano eh.
Dagat to, mabilis na wala yan. Tanga, ikuskus mo mabuti. Ikuskus mo kasi maigi.
Puta na, may bato na nga, di pa natatanggal oh. Ang tanga to. Tanga yung ilang araw to bago matanggal. Tanga na mo, nakita ko.
Bisa mo na. Tanggalin mo na.
Ibilis ako ayaw nga matanggal.
Tanga na ko.
Walang tanga oh. Pakalat mo ng pakalat oh.
Aray.
Tang...
Aray ko.
Walang tanga ayaw matanggal.
Ay, ay, putang ina mo. Ay, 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 isa pa. Gago ka, bisa mo. Isa, isa. Bakboy naman eh. Amin na, ang sakit sa paa. Banlaw mo kasi maigi.
Tanga na, ayaw nga matanggal oh.
Banlaw mo maigi. Mani, ako magbabanlaw. Ako na.
Parang tanga eh. Ayaw nga matanggal eh.
Ako na nga.
Oh. Ay ko. Oh.
Oh, wala na, di ba? Sabi sa'yo eh. Oh, di ba? Ah, sa damit siya. Ay, sa damit. Sa damit na tatanggal. Ay, hindi damit niya.
Ako nagpagawa ko.
Ay, wala.
Na promise.
Ay, nakikita ko to.
Wala na. Oo, oh, wala na, di ba? Galing ko. Halika na. Ayun, wala na nga.
Pagod na pagod na ako ah.
Wala na nga. Oh, enjoy the beach. Wala na.
Wala na nga. Puta mo, di mo yung aso mo, no, no, marunong maligo sa dagat. Ikaw, ah, kahit mabasa, ayaw mo.